Yo, what's up mga kasityos? May nagpasundo sa amin dito. Sa akin, na isang bigatin. Ngayon, hindi ko muna sasabihin kung sino. Alam natin mamaya. Hello, boss.
Hi.
Hello, kaway ka yan. Yo mga kasityos, nandito na kami sa sasakyan. Pinasundo kami ng isang bigatin. Hindi ko na sasabihin sa inyo mga kasityo, mamaya na lang kasi. Para surprise. Siyempre, alam nyo na kung ano ang gagawin natin pagdating doon. At si Kuya, yung driver. Driver ni boss. Mamaya ko na papangalanan kasi pag intro ko, saka ko siya ipapakilala sa inyo. Let's go, bubiyahe na tayo! Yo, what's up mga kasityos? Panibagong vlog, panibagong episode sa araw nito mga kasityos. Ngayon po ay December 1. Unang araw ng December mga kasityos. Bago po ang lahat mga kasityos, magpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel mga kasityos. Dahil 2K subscriber na po ako mga kasityos. At sana po hindi kayo magsawa sa kakasuporta, kakasubscribe, kapapanood ang aking mga vlog. Na kahit gano'n ang aking mga vlog ay nagtsatsaga kayo para panoorin mga kasityos. Yun mga kasityos, nandito ko ngayon sa Antipolo pa rin mga kasityo. Nandito ko sa isang dental clinic. Itong dental clinic na ito mga kasityos is, kung kayo po pumunta ng Antipolo City Hall, walking distance lang po ito. Basta itanong nyo na lang, alam po ng mga tao rito yan, ang dental clinic na ito mga kasityos. Mga kasityos, galing sa aming pinanggalingan, hanggang ngayon hindi ko pa pinapakilala sa inyo kung sino ang aking pupuntahan at sino nagpatawag sa akin na sinundo pa ako talaga sa Sa sityo ko mga kasityo. Kaya yun mga kasityos, mapapakilala ko na sa inyo ang kung sino ang nagpatawag sa akin. Dahil na hindi ko pinapakilala sa inyo kung sino yung papakilala ko mga kasityos. Mga kasityos, siya po ay isang doktor at napakagwapo. Mga kasityos, palakpakan po natin, Doc Ian Masangkay! Ayun!
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, sa mga subscribers ng Dan Banaag TV. At syempre nagpapasalamat ako dahil binisita po ako ng ating chairman, Danny Banaag, sa aking dental clinic.
Opo. Yun. Yun mga kasityos, kasi Doc, hindi ko alam na kala ko doktor ano kayo. Ngayon, siyempre kasi marami ang klase ang doktor.
Oo.
Kayo po ay doktor ng mga ngipin, teeth.
Ngipin.
Mga kasityos, ako kasi may problema din ako sa ngipin ko. So, ngayon ko lang may experience at siyempre, sasamantalin natin mga kasityo kasi mag-i-sponsor, wala pa tayong pambayad. Ngayon, uutangin muna natin kay Doc pagpalinis ng ngipin. <laughs> So, by the way, yun po Doc, salamat po sa pagtanggap niyo sa amin. At may mga katanungan lang po ako Doc sa inyo kasi minsan alaman natin na pag mga ganito, pag mga clinic o ano, may mga pagbabago. Yun po Doc, tatanungin lang po namin kayo kung ano po ang mga pagbabago. Hello, magandang hapon ko, Doc Ian Masangkay, magandang hapon po. Salamat, salamat sa pag-imbita po sa amin. Doc, may mga katanungan lang ako dahil siyempre pandemic po ngayon, marami mga pagbabago. Ano po ang mga pagbabago sa dental clinic, Doc? Para alam po ng ating mga manonood, ng ating mga subscriber, kung ano yung mga pagbabago.
Yes, talagang madaming pagbabago, Chairman. Sapagkat alam naman natin yung virus, di ba? Nasa bibig yan, nagmumula. So marami pong nirequire sa amin ang Philippine Dental Association na mga kailangan naming equipments. Katulad po nung unang-una, syempre, kailangan ang pasyente magsuot ng PPE.
Okay.
Oo, tapos meron tayong kanina yung temperature check, alcohol, tapos meron po tayong pulse oximeter.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos syempre, marami po tayong dinagdag katulad ng mga air purifier, yung pag-purify ng hangin na umiikot sa dental clinic.
Mm-hmm.
Tapos meron din tayong mga panghigop naman ng hangin. Mamaya. So yung mga lahat na to ginagawa para preventive measures sapagkat yung ating virus syempre nanggagaling sa bibig. So yung mga equipments ginagamit natin para maiwasan yung paghawa ng COVID.
Ah, ganun pala. So yun po ang pagbabago, Doc. So ngayon, mga Doc, makikita ng mga ating mga manonood kasi lilinisan nyo po, lilinisan po ni mga kasityos, lilinisan po ni Doc ang aking teeth.
Yes, oo.
Kaya makikita po nila kung paano po ang proseso natin mamaya.
Yes, oo. Che-check natin ang ngipin ni Chairman kung anong pwedeng gawin.
Right.
Pero sa ngayon, ang first step natin ay ang tinatawag nating oral prophylaxis o yung cleaning na tinatawag.
Oo. Okay. Yun po mga kasityo. So, Doc, umpisa na po natin. Pero bago tayo mag-umpisa, may mga proseso ang gagawin. Magsusuot ng PPE.
Yes, oo. Kanina, nag-temperature check na si Chairman at ngayon, gagamit po tayo ng pulse oximeter para makita po yung oxygen level niya at saka yung pulse rate. Tapos syempre, magsusuot po siya ng PPE. Tapos bukod doon, meron po tayong questionnaire na papasugutan kay Chairman.
Ah. Okay. Yun! Sige, Doc! Start na tayo. Excited na ako!
Ito po kayo maupo sa dental chair. Hello? Yan. Suot po pa. Okay. Okay. Okay, maglalagay po tayo ng face shield pagka nagpapasyente po tayo.
Ay, hindi.
Hinihigop niya lahat ng binubugang hangin ng pasyente.
Nakukuha niya lahat.
Nakukuha niya lahat. Ngayon, pag may nakaligtas, hinihigop naman ng air purifier. So, walang ligtas yung hangin na galing sa bibig ng pasyente.
Ah. O, kaya ala, safety. Ah, safety po, safety, safety talaga lahat.
Yes, oo. Tapos, ito naman yung para sa bibig, no?
Okay.
Ganon din siya. Hinihigop niya din yung mga liquid naman. Kung may air, may liquid.
May liquid din siya. Okay, okay.
Yun.
So, yun. So, Dok, maraming maraming salamat. Alam niyo mga kasityo, ang pakiramdam ko ngayon, basta magaan. Napakasarap sa pakiramdam, magaan.
Gaan, oo.
Pati utak ko napakagaan mga kasityo. Ang sarap. Dok, maraming maraming salamat. Tanong ko lang po, ito, ano ho ito? Regular na ako magpapalinis. Kung sakali po, Dok, na, siyempre, sasahod na ako. Sa YouTube, may pera na ako. May pang-maintenance na ako. Anong ilang buwan po ako, Dok, bago, halimbawa ngayon, nagpalinis ako, ilang buwan po ako bago bumalik?
Okay, ang ina-advise po natin, bumisita sa dentista every 6 months.
Sa maintenance. Apo. Ah, every 6 months.
O at least magpa-cleaning para ma-check po yung ating mga ngipin kung merong nasira or kung babalik po yung tinanggal na tartar, ganyan.
Ngipin. Apo.
So at least every 6 months.
Ah, okay, okay.
Oh.
Pero yung ngipin ko, Dok, sa nakita niyo naman sa ngipin ko, kasi siyempre kailangan ko rin ng advice.
Pwede pa siyang mapaganda kung papagandahin.
Yes, oo. Mapapaganda natin yan.
Oh, <laughs> okay.
Oo, mapapaganda natin ang ngiti mo.
<laughs> Yung mga kasityos, may pag-asa pa pala kasi siyempre tulad dito, umaano na po tayo, nag-iin na.
Oo.
Pero ang sarap, mga kasityos, napakasarap talaga. Doc, maraming maraming salamat dahil isa po kayo sa nag-sponsor sa akin. Sa totoo lang, ngayon ko lang naramdaman na akala ko masakit, hindi pala, medyo may ano lang siya, nagngingilo siya dahil sa kapal nung mga tartar.
Oo. Nung tartar, tinanggal.
Pero after po nun mga kasityos, napakasarap na po, napakasarap. Parang hindi ko alam, dati parang dikit-dikit, naghiwa-hiwalay na ngayon mga kasityos. Yun Doc, thank you very much po. Salamat sa ating mga taga... Mamaya po mga kasityos, after po nito, kakausapin naman natin ang kanyang ama na si Councilor Antonio Masangkay. Dahil si, bukod sa kaalaman po na lahat, si Doc Ian Masangkay po mga kasityos ay anak ni Councilor ng Distrito ng Antipolo, Councilor Antonio Masangkay. Kaya mamaya, pupunta kami doon, kakausapin din natin si Konsyal, kasi last term na rin po ni Konsyal mga kasityos. Kaya, Doc, una tayo sa inyo kasi magkukwentuhan tayo ni Konsehal Antonio Masangkay.
Yes, tara na.
Okay. Yo! What's up mga kasityos? Nandito na ako ngayon sa tahanan ni Ka Tony Masangkay, ang councilor ng distrito ng Antipolo mga kasityos. Kanina po mga kasityos, galing kami dun sa dental clinic ni Doc Ian Masangkay. Nalinisan niya po yung aking mga ngipin. Talagang pakiramdam ko mga kasityos, naghiwa-hiwalay sa linis. Napakagaan. Kaya Doc, maraming maraming salamat talaga. Napakasarap at napakabango na ng aking hininga. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yun mga kasityos, nandito tayo ngayon kasi alam niyo mga kasityos, si Ka Tony po is last termer na rin. Isa sa mga last termer na councilor ng distrito ng Antipolo. Siyempre, ang gusto pa rin ang pagkakaalam ko na si Consi ay ayaw pa rin tumigil sa paglilingkod saka dito sa atin sa distrito. Kaya mga kasityos, magpapasalamat siya. Aalamin natin sa kanya kung ano naging history nung pumasok po siya sa politiko mula 1987 until now mga kasityos. Hello, Consi, dahil last termer nyo na po, pwede ho bang pakibigyan ng idea yung ating mga yung mga supporters mula noon hanggang ngayon na paano po kayo pumasok sa politics? Paano kayo napasok sa pagiging public servant, Consi?
Magandang magandang araw po mga kasityos.
Yun.
Then nagpapasalamat po ako kay Dan Banaag dahil binigyan niyo po akong pagkakataon upang ibigay sa inyo ang aking short story dahil dito po sa pagkapasok po sa politika. Alam niyo mga kasityos, ang iyong pong lingkod na si Tony Masangkay, sapul pa noon ako ay bata pa, parang naglilingkod na din po ako sa bayan dahil ang naging trabaho ko po ay ako po'y litratista dyan sa harap ng simbahan.
Then, way back 1968 po, nang manalo po si Jose R. Olveros, kinuha niya po akong empleyado ng munisipyo bilang tigahero at tigahero po ng kalabaw at tigapag-isyu po ng sedula dito po sa munisipyo ng Antipolo. Lumipas po ang panahon, 1972 po, after martial law, 1974 po, ako po'y na-appoint na market master at acting meat inspector dito po sa palengke ng Antipolo. Nagserbisyo po ako sa loob po ng 18 taon sa pamahalaang bayan po ng Antipolo bilang market master at acting meat inspector. Then, way back po 1987, sa swerte ko po naman, at ika nga po ay ako po ay pinalad at pinagkalooban po ni Lord na manalo noong 1988 January at February po kami po ay nakaupo bilang konsehal. At way back 1995 po, ako po ay nahalal muli ng konsehal sa buong Antipolo po at ang inyong pong lingkod ay naging top notcher sa buong Antipolo way back 1995 po.
Okay.
Then, sa aking pong pagiging konsehal, ako po'y naging chairman ng education at ng sports. Sa aking pong pagka-chairman ng edukasyon, ay naisip ko po na lalong makatulong sa mamamayan ng Antipolo sa pamamagitan po ng paggawa ng resolution at ordinansa na magkaroon po ng mga eskwelahan sa bawat barangay, elementary at high school po. Ito po ay nagkaroon ng katuparan noong pong 1998 nang si Mayor Gatlabayan po ay manalo bilang konsehal po. Then, yung pong 1998 po, ay pinatupad na po yung aking mga resolution at ordinansa na magkaroon po ng eskwelahan sa bawat barangay at yun po ay natupad sa pamamagitan po ni Mayor Gatlabayan. At dumating din po ang panahon, nagkaroon po ng mga high school at ibang colleges po dito po sa Antipolo. Naging city po ang Antipolo, way back 1998 nga po, at March po, ako po bilang top notcher na konsehal 1995 hanggang 1998. Ako po ay naging acting vice mayor nung kumandidato po noong 1998 si Vice Mayor Jess Palilio. Kasi po nung araw, pagka kayo po ay elected official at kayo po ay kumandidato ng high position, ito po ay Magre-resign po kayo noong mga panahon pong yon. Kaya nga po, ako po yung naging aking vice mayor po noon ng 3 months. Then, kumandidato po ako bilang konsehal ulit. Nanalo po ako hanggang 2024, 2004. Ng taon 2004 po. Doon po natapos yung isang term ko. Dito po sa First District. Then, 2011 po, ako po'y na-appoint na konsihal dito po sa District 2. Then, sa akin pong pagkaka-appoint ng konsihal, yun po ay panahon po ni Mayor Nilo Leble. 2013 po, ako po'y kumandidato bilang konsihal ulit. Nanalo po ako hanggang ngayon pong 2021 at matatapos po term ko this coming June 2022 po. Alam nyo, sa loob po ng mahabang panahon na aking panunungkulan bilang konsehal ng siyudad po ng Antipolo, at kanina po'y nasabi ko po sa inyo na ang inyong pong lingkod ang nag-akda o panukala na magkaroon ng mga eskwelahan sa bawat lugar po o sa bawat barangay dito po sa siyudad po ng Antipolo. At yun po'y nagkaroon katuparan at ninais po din po namin na magkaroon po ng mga iba't ibang eskwelahan, lalo po ng mga kolehiyo, at dito po ay nagkaroon din na po ng mga college, kapas po ng ITEC na panukala din po naman ng ating dating konsihal at ngayon Vice Mayor Pining Gatlabayan. Yan po, istorya po lang yan. At kami po ay member po ni Kapiling bilang siya po ang chairman ng education. Ngayon po, sa haba po ng aking panunungkulan at ako po ay gagraduate na this coming June 2022, yung pong aking certificate bilang gagraduate na po ay inaalay ko po sa siyudad po ng Antipolo, lalo-lalo na po sa District 2. Kaya po, sa aking pong pagiging konsehal ng siyudad po ng Antipolo, ay minarapat ko po na ipalit ang aking anak na si Doc Ian Masangkay. Kaya po, itong araw pong ito ay sana po kung ano po ang pagtitiwala niyo po sa akin na inyong pinagkaloob, ay sana po sa akin pong i-endorse sa inyo na ang aking anak na si Dr. Ian Masangkay ay sana po kung ano yung tulong na ginawa niyo po sa akin ay gawin niyo pong tulong sa aking anak na si Doc Ian Masangkay sa darating na panahon sa 2022. Kaya po sa inyo pong lahat, muli, Ako po'y buong puso nagpapasalamat sa ating mga kasityos dito po sa Antipolo sa inyo pong ginawang pag-elect po sa akin bilang manunungkulang konsehal dito po sa siyudad po ng Antipolo. Kaya po sa inyo lahat, maraming maraming salamat at mabuhay po ang siyudad ng Antipolo at nagpapasalamat din muli kay Dan Banaag sapagkat ito po'y nasisinaga na at nababanaagan na ang tagumpay ni Dan Banaag at ng mga tiga-Antipolo. Salamat po. Mga kasityos, suportahan po natin ang Dan Banaag TV Officials. Please like and share. Salamat po.
Subscribe!
Subscribe.
Magandang araw po mga kasityos. Ako po ulit si Doc Ian Masangkay at sana po ako po ay nakikiusap na kung ano po yung suporta, pagmamahal at tiwala na ibinigay niyo po sa aking tatay noon, ay sana po yun din po yung suporta at tiwala na ibigay niyo po sa akin. Subukan niyo po ako at ipapangako ko po na hihigitan ko pa ho kung ano man po yung nagawa ng aking tatay. Maraming maraming salamat at magkita-kita po ulit tayo mga kasityos.